Daw.
Ay, hindi pa mga ito. Ang tayo na yan.
Ito, tayo na pa. Ako pa naman pero may sabi ko na ako. Ang dalawa pala, sorry ata. Parang nakaraan ng konti, ganyan. Ay, ano yan, ang bawal ko yun. Pag hindi ginagawa na nga, hindi kaya eh. Ay, dalawa pa rin mga amigo na yan sa pagkatuwa sa aking anak. Kaya kami ko na ako. Hindi na amigo kagad at mahal ko, dalawa pala na hawak eh. Mga kandya si Biboy. Oh. Hindi natin na-video kagad. Naisampa na yung isa bago ko nakapag-unang video. Yung isa malapit na rin. Gawa na akong may hawak ng isa. Yung isa si Biboy. Parehas sa aking pasibad yan, mga amigo.
Balik ka, balik ka, para ka.
Pati ka na.
Oo. Ay, ano mo ba? Tatanggihan mo ba?
Ano kaya ano ko yan? Bakit na magaya ka?
Ayun o mga amigo. Sinilungan kami ng mga bulinaw at saka maraming galunggong. Oo, nasa Patilay kami. Ayan o. So, bulinaw. Tapos, pag silo ng bulinaw, daming sumulpot na galunggong. Ayan o. Oh. Sumilong sa amin. Oh, dami. Kanina, lalo mas makapal to. Kukunti na yung bulinaw ay. Kaya kumunti na rin sila. Ang dami niya silalim. Sinisikbaw na lang kanina, sinisirok. Ayan o, sa kabila. Oh, kumapal uli yung bulinaw oh. Oh, yan oh. Go! Oh, bumibilog oh. Ito mga amigo oh, yung sumilong sa atin oh. Oh, bulinaw oh, ayan oh. Ayan oh. Saan natin sa galunggong oh. Oh. Ah, kagulo sila oh. Nandito lang yung bulinaw sa tapat oh. Ah. <laughs> Dami. Yan ah. Sinilungan kami ng bulinaw mga amigo, tapos yung galunggong dumami na rin ang dumami. Yan oh. Yung big tuna na lang hinihintay natin na pumadlas oh. Mag alas 4:30 na. Yan, bagong hulog ulit oh.
Maaga pa yung huli natin kanina, alas 8 pa lang yun ng gabi. Ayan oh. Sagana kami sa pain ngayon mga amigo. Oh, daming galunggong oh. Pagka gusto namin humuli, aring ang sikpawin eh, sinisikpaw. Tapos aring din indak, may indak kami ron oh. Pag gustong buhay, aring buhay, aring patay. Pero kapag buhay kasi nagsasabit-sabit siya mga amigo. Nag-aabot-abot. Ayan oh, dami. Sumilong na lang sa amin to mga amigo habang kapanood kami. Sinilungan kami ng bulinaw, dumami ng dumami yung galunggong. Saka may magkahalong pirit, pero ito nasa babaw, galunggong yata lahat to. May kahalong pirit yung silalim. Kasi pag inindak mo, may pirit na nakain. Sama-sama yata ng ano yan, ng mga bulinaw. Hindi man nabubusog yan, kanina pa man yan. Magdamag naman na. Yung simula nung makahuli kami na ano, nandito na to eh. Nung makahuli kami ng big tuna. Pag silong ng galunggong, nung ano, nung bulinaw, sumilong yung galunggong. Tapos yun, may kumain ng big tuna, dalawa. Sabay sa akin, mga amigo. Ito, saka yung isa, yan, yung palutang. Oh, hindi pa man umulit hanggang ngayon. Oh, yan oh, dami. Naubos na. Huli ni Brad sa kabila. Kabilaan pala to eh, oh. Oh, yan oh. Kapal nito. Kasama-sama ng bulinaw, mga amigo. Ayun yung pirit oh, sa malayo, mga pirit yan. Yung mga yellow pin na maliliit at saka ano. Oh, ayan oh, mga amigo. Pag uhuli ka ng pamain, gusto mo ng buhay, oh, yun lang oh. Galunggong. Ah. Oh, ayan oh, halo tulingan, tulingan, may tulingan pala. Oh, tulingan. Tapos galunggong. Yellow pin, may yellow pin din. Yan. Kabilaan. Grabe, kagulo. Busog na busog sila sa dami ng galunggong. Ang sa dami nung ano, nung bulinaw. Isipin mo kanina kapal ng bulinaw dito, naubos oh. Naubos nila. Siguro hindi, marami pa ito sa ilalim. Gawa ng kung ito lang sila lahat.
Ah, kala ko may pumadlas na. Kung ito lang sila lahat mga amigo, dapat busog na. Eh, kung sila lang, isipin, marami pa yan sa, siguro nasa mga malayo pa yung iba. Kantuhan ng dilim. Nagpapalit-palitan lang sila pag lutang. Hindi lang nagsasabay-sabay. Gawa ng, sa dami ba ng bulinaw na yun, bakit hindi sila na, ano, dapat busog na. Liwanag na mga amigo. Liwanag na. Ito, tinan niyo mga amigo, oh. Paano hindi dadami yung galunggong na susunod sa atin? Eh, oh, dami nilang hahabulin, oh, yun. Oh, diba? Oh, kita niyo? Kita ba? Oh, ayan, oh. Bulinaw.
Boy!
Oh.
Boy! Yari na barilis.
Tapos, ano na yan?
Unahan.
Tapos yung big tuna daw, natalon. Tumalo na, dami. Ito yung nandito lang sa gilid ng bangka namin. Ayan, oh, bumilog na, oh. Oh, oh. Bilog na bilog. O, mayroon na nga kaming sinirok. Hindi lang kami hindi namin madamihan at ano, ayan, oh. Ayan, oh. Natutokso talaga si Roque eh. Gusto si Roque ni, ano eh, Armando eh. Masisira lang kasi pag madami. Ayan, oh.
Dami ba?
Bukod pa yung nasa malayo niyan, mga amigo, ito yung mga nasa gilid lang ng bangka. Kapal. Kung tayo maraming asin, mga 20 kilos. Kasi yan na siguro yung 20 kilos na asin diyan.
Yung pa kadami.
Ayun, oh. Malayo. Doon sa may parachute namin. Kaya dumami ang galunggong ay. Gawa ng kasama-sama siguro na yan. Oh. Gigi pa na, oh. Yan, liwanag na. Oo. Yung kumain sa amin na big tuna, alas 8 pa yun. Hindi umulit na hanggang ito, magliliwanag na lang, hindi pa naulit. Mga amigo. Gawa siguro sa dami ng makakain nila, hindi na nila napapansin yung aming pain.
Parang bata. Bata kaya tayo.
Ha?
Bata.
Walin?
Parang bata.
Batang.
Oo, oh, parang. Nasa bulok natin.
Bulinaw yan.
Oo.
Oh, dumami yung galunggong ay. Kumapal lang kumapal. At saka hindi lang galunggong, may pirit na pati. Gawa siguro dun bulinaw mga amigo, sumunod. Baka bawat madadaanan namin bulinaw ay may kasama yatang mga pirit saka galunggong. Yan o mga amigo, talagang oh, pati bulinaw oh. Natukso ng pagsisikpawin oh, meron pa dun sa balde. Oh, tama lang ang sikpaw lang ng pangulam. At dahil marami talaga yan ay pag uhulihin natin yan masisira lang. Oh, galunggong oh. Oh.
Inundakan kaninang ngayong madaling araw. Sinamahan tayo ng mga galunggong, oh. Bulinaw, oh, tinan mo yung mga amigo, kapal. Ah, grabe pang dilim. Nagpapandilim. Oh. Oh.
Hindi umuli. Nabigla lang ng hapon ng dalawa. Iisa pa may-ari.
Nakabigla lang ng dalawa ng hapon. Alas 8. Sabay.
Iisa pa may-ari sabay.
Iisa pa daw ang may-ari. <laughs> Kala ko magdamag na. At maagap tumira.
Bumalik. Baka bumalik doon sa buhay may laman. Lapit na tayo na kanina.
Ay, pahawak ka. Kanina nahahawakan ko ay. Kanina kinakadlo ko ng kamay doon sa ulihan ay. Yeah. Sabi ko maiipon sa kamay lang, dampot lang ng kamay. Ginaganyan ko lang, ginaganyan ko lang.
Ano na, yung pa. Talai na, wala na yun.
Pagsisirokin talaga ito, yuhu, ano na yan. O yan mga amigo. Wala, yun talaga ang huli natin eh. Dalawang piraso lang. Sa kakapal ng isda na yung kagabi, hindi, parang napaka-imposibleng walang kasamang big tuna yon. May big tuna baka nandito lang din yung big tuna sa ilalim niyan mga amigo, baka hindi lang talaga siya kumain, gawa ng baka sobrang busog-busog din siguro siya sa dami ng pagpipilian niya kakainin. Isipin mo, kapal ng galunggong, kapal ng tulingan, bulinaw, o, eh, mabubusog sila. Kaya siguro hirap pakainin. O, sana naman may kuwan ating obserbahan muna mama, bago tayo bubunot ng parachute. O, kung may payaw sana ating ididikit sa payaw, baka malay mo. Hindi na siya umalis pagka nasa payaw na. O di doon na natin naaribahan. O. Pero wala tayo nakatanaw eh. O, eh, bantayan na muna natin. Malay mo baka kakain sa araw, ano? Testingin muna natin latakan sa araw.
Tanghali, wala namang mga bangkang iba.
Ha?
Kasi patanghali tayo lumarag, wala namang bangkang mga iba.
Oo, dami naman tayong kuwan. Masilig-silig pa rin lang yata pag maaga eh.
Walang bakante.
Aray. Okay, kayod na naman aking ulo. Yun mga amigo. Yun ang ating buong magdamag, dalawang piraso.
Yung kapal.
Na big tuna. Ah, <laughs> kapal daw. Oh. Yan yung galing dito sa unahan. Oh, yan. Ah, sana mayroon uli sa araw. Kahapon naman mga amigo, nakahuli naman kami ng isang piraso, no, isang araw, isang piraso. Yung kagabi, dalawa nga, yung pasibat ko parehas. Kaya nga lang, ang nabidyohan ko, yung isa nung pinapagaba, yung isa na isang panagawa nang hindi ko na nakakuha yung ating camera. Gawa ng Nabisi, akin lahat yung pasibad ay. Ako ang siyempre pag akin, ako ang hahawak talaga doon. Ipapahawakan ko sana yung isa at kukunin ko yung camera ko. Tinira din yung isa, di. Ay. Yun ang inuna ko. Nung masampay yung isa, saka ko pa lang nahawakan yung, saka ko pa lang naayon yung ating camera mga amigo. Yun. Abang-abang lang mga amigo. Sana mayroon uli ngayong maghapon. Yun, malalaman nyo lang yan mga amigo. Abangan nyo lang yung susunod natin video.